Babalikan ko yung kawiti. Naiwan. Naiwan ang kawit. Tsaka pati mangga naiwan. Mauna ka. Ha? May natawag? Sino? Ha? Babae? Lagot ka. Baka babae mo yun. May dala akong wit ka. Maka dyan, sa kabila. Lagyan mo na lang ng brace sa loob. 'Di ba? Asan ang natawag? Ha? Ah, si Iya, iya! Iya, iya! Dada! Psst. Huwag mo nang kuhanin.
Iya, iya. Alay. Ang ganda naman ng tsinelas.
Ate Mira, iyo na lang ang tsinelas, oh.
Huh? Hindi, kahapon sabi niya sa akin, oh. Huh? Huh?
Nagpapahangalan ng tsinelas. Ganda yung tsinelas.
Tapos pag naikot, tawang-tawa siya.
Apil mo na, tayo uwi na.
Alain pa.
Alain pa. Ano pupunta sa San Roque? Punta ka San Roque?
Kain-kain na siya, oh. Hayaan mo na.
May nagutom mo na. Siyempre na. Palibre din si Dabo. Kundi tinaga.
Oh, kain na yung aso ko. Ilang araw na. Walang kain yan. Mag-isang linggo. Ito yung bagong anak ng pusa ko, oh. Tatlo. Ito ang tatay nila.
Walang
<laughs>
Bye-bye. Flying kiss na.
Sino tenda?